Sa video na to, ngayon lang siguro ako magiging avatar. <laughs> Char! Asul na asul ba naman yung pagka-video ko dyan? Konnichiwa minasan! Genki desu ka? For today's video nga ay nasa biyahe na naman tayo. Pauwi na talaga kami dyan and parang ang sama ng panahon ngayon simula pa to kagabi hanggang sa sumapit yung hapon and until now nga ay umuulan pa din. Hinihintay ko lang na matapos yung appointment namin dyan at pagkatapos biyahe na din papuntang sakayan. Nang makarating nga kami sa terminal ng aming masasakyan ay napaupo muna kami dyan sa may waiting area. A couple of hours lang naman ang aantayin before dumating yung aming masasakyan. Nakausap ko rin ang nasa information kaya for the waiting na lang. Hindi ka rin naman mabobored kasi marami namang tao ang dumadaan. Di ko na nga mabilang kung ilan na sila. Hi sa inyo, di nila alam nasa vlog ko na sila. <laughs> Tapos may umextra pa talaga. Hi kuya, may kachat ka pa dyan ha? Hagip ka ng camera ko. Dito nga pala sa waiting area nila, di ka talaga pagpapawisan kasi sa sobrang laki ba naman ng ceiling fan nila, pati sama ng loob ay ililipad niya. <laughs> Char! Makalipas nga ang kalahating oras sa paghihintay namin, medyo umalarma na ang aming tiyan. Medyo napaaga kasi ang aming tanghalian kaya naghanap-hanap muna ako. Hindi ka rin naman magugutom dito dahil may mga makakainan na din habang waiting ka sa masasakyan mo. After ko nga sa mga pagkain, naghanap-hanap na rin ako ng maiinom dyan. At dito nga ako napadpad, isa rin pala to sa mga favorite ko na bilhin noong nandito pa ako sa syudad. Nami-miss ko rin pala tong tikman ulit kaya napagpasyahan ko na ito na lang ang aking bibilhin. May mga bagong flavors na palang naidagdag. Hinahanap ko kasi yung gustong-gusto kong flavors noon pero out of stock na daw kaya susubukan ko na lang itong bagong flavors ngayon. Nagpaalam nga pala ako dyan kay ate na bibidyuhan ko yung mga ginagawa niya. Kaya since videographer tayo ngayon, okay na okay sa akin para naman may mga clips pa tayong maidagdag sa mga vlog pa natin. Thank you so much, ate, dahil pumayag ka din. Hindi pa naman natatapos ay sumenyas na sa akin dyan si mama. Andyan na kasi yung aming masasakyan pauwi. Kaya hinintay ko na lang matapos si ate upang maisampa ko na rin yung mga bag na dala namin sa bus. Since may 1 hour pa naman na hihintayin bago umalis, eh dito muna kami kumain sa may waiting area. So I guess, yun lang for today's video, minasan. Nawa may natutunan. Thank you for watching. See you on my next one. じゃあね。